Surprise! Welcome to Judy Ann's Kitchen! Regalo, regalo, regalo! Kamusta sa inyong lahat? Ang gift-giving livestream nina Judy Ann at ng mga kaibigan niya ay naging matagumpay. Mahigit 300 sa inyo ang maswerteng nakatanggap ng pressure cooker na may brand ni Judy Ann. Maraming salamat sa inyong pagmamahal at tiwala kay Judy Ann, Marvin Agustin at sa aming mga kaibigan. Ngayon, para sa 50 sa inyo na hindi nakaabot sa huling livestream, mayroon kaming espesyal na promo, bili isa, libre isa. Ang alok na ito ay para sa araw lamang na ito. Ang pressure cooker na ito ay makakatugon sa lahat ng pangangailangan ninyo. Ligtas, mataas na kalidad, nakakatipid ng oras, at compatible sa lahat ng klase ng kalan na mayroon sa merkado ngayon. Madali mong magagamit ito para magluto ng sabaw, magprito ng itlog, magpakulo ng manok o magpalambot ng buto. Ang pressure cooker ay heat resistant, hindi kinakalawang, at ligtas para sa kalusugan. Ang pinakagusto ko rito ay ang mahusay na kakayahan nitong magpanatili ng init, kaya mabilis lumalambot ang pagkain at nananatili ang masarap nitong lasa. Kaunti na lang ang natitirang regalo, kaya magmadali ng mag-claim. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan ko.
Si Marvin ulit ito. Ang pressure cooker na ito.